Ito guys, tuloy po yung paglakad namin, no? Ito. Total ay yung aming ano naman, yung mga kasamahan ko guys ay yan po ay sila nakakaligo. Subalit ang inyong kalodi ay hindi naman talaga pwede ako maligo dahil pagod po ako sa aking pag-content, no? Ang importante dito guys ay may kasama ako, no, na sila po ay nagtatampisaw at sila ay naliligo sa ilog, no? Tingnan nyo guys yung mga puno, no? Magagandang mga puno ng himugani. Ito guys yung mga nature na nagtatanim dito sa gilid ng kalsada, no? Kahit ito guys ay yung area ay kahit rough road lang po sa guys, no, ay tatahakin po namin kahit medyo tanghali na guys, no, pero malamig naman ang area dahil malilim at maraming puno. Kaya ito ginagawa namin ngayon, no? Another uli na adventure sa aming pag lalakad sa aming pag-uwi, dahil yan ay ang ilan po dito guys ay ilang beses na rin sila na dumaong dito sa area. Subalit ang inyong kalodi ay ngayon pa lang, no? Ako, ngayon pa lang ako nakarating dito, no?
Malay dyan?
So medyo naka-excited naman guys na
Hindi.
Taga 5.
sa ganitong lugar na kami po ay nakarating.
Hindi yun.
At ito na ngayon guys ay ilang oras na rin kami kasama ng aking mga kasamahan sa kanilang pagtatampisaw sa ilog. At ang akin naman guys ay patuloy naman din ang aking pagko-content sa mga iba-ibang mga area, lalo dito sa ilog ng Bluerock, no? Kaya ito guys yung kalsada na pabalik po doon sa lugar ng San Isidro, no? Na first time ko pa guys nakarating dito, no? Ganito, kahit ganitong rough road ang kalsada ay malamig po yung paglalakad, no? Dahil yung nasa paligid ay puro mga puno, no? Yung mga kakakahuyan. Ay siguro dito yung mga tao guro guys, nagkaroon po sila ng tree planting, no? Talagang nagkakandak sila ng pagtatanim ng mga puno, lalo dito sa gilid, no? Dahil yung mga puno guys na bubuhay dito eh, more or mga 5 years, no? Mga 5 or pababa pa lang, no? Ito guys yung mga puno ng himugani, no? Ayan po, ang karamihan po dito mga puno, mga himugani, napakarami, no? So pag inabot ito guys ng mga 30 years ay napakalaki na to at makakatulong na po sa ating kalikasan, no? Dahil kailangan talaga na kapag may mga puno na naputol ay kailangan din ay magtatanim, no? Para kapalit doon sa mga pinutol. Kaya sa inyo kalodi, marami naman talaga na sa ating mga kababayan ay nagmamahal din sa kalikasan, no? Tulad nito, ang ganda, oh. Ang ganda ng mga puno dito guys. Oh, ay, sus. Parang nasa ibang bansa ka, no? So balik dito mo yun lang guys makikita, no, na ang kagaganda ng mga puno, oh. Tuwid na tuwid yung mga puno ng himugani. Ayan guys, no, siguro ay project po ng DENR ito, no? Dahil ito ay parang nakita natin yung mga puno ay talagang alagang-alaga nila. Tulad nito guys, yung ilog nito.
Saan ang terminal nila, Noy?
Hindi ko alam, basta tuloy-tuloy lang ang lakad natin. Wala naman tayo maanuhan na eh. So, malamig naman. Kung may kasalubong tayong sasakyan. Dito shortcut na, wag na tayo dumaan. Dito na shortcut.
Hindi, nakabuta kasi ako.
O, doon ka na dumaan. Dito na kami sa gilid. Oh, ayun. Ayan. So, tuloy pa naman yung aking pagko-content at sa paglalakad, eh, itong area eh. Maganda naman ang tanawin dito. So, ito kami ngayon guys, no? Oh, hindi pa ako nakapaghugas sa aking tuhod, no? Agoy! So, ito po, no, tinatanong po ng aking kuya kung mayroon po kaming masakyan na tricycle pabalik doon sa area po ng San Isidro, doon sa mismo sa Ultramega, no? So, wala po kami magawa kundi ito ay muling tatahakin ang itong kalsada. Kahit ganito ay siguro ay kaya naman dahil ito naman guys ay malamig naman, no? O, malamig naman yung area, yung kalsada ay dahil maraming puno. So, asan ba ito? So, maglakad lang ho kami. Siguro mga ilang oras pa bago kayo makarating, no? So, kung mayroong masakyan, eh, sasakay. So, medyo magaan na rin ang dala namin. At itong mga aking mga kasama na eh, mga teenager ay kondisyon naman ito dahil ilang oras silang nakababad sa tubig, no? Subalit ang inyong kalods ay hindi naman ako naligo dahil tayo pa busy sa aking pagbablog, no?
So, ayun. Sige. Tuloy lang ho yung ating paglalakad, no. Oh. Magaganda pala yung mga bahay dito, guys, no? Yung kanina nung habang kami ay sumasakay, no? Grabe yung impact ng tricycle, no? Untog sa aming ulo. So, dito pala magaganda naman pala yung mga bahay dito, no? May mga sasakyan din na pumapasok dito. So, ayun. Kami po, guys, ay patuloy sa paglalakad, no? Pabalik. So, kami naman, pag once na nakarating na kami sa Ultramega din sa bandang mismo San Isidro ay sasakay na po kami ng bus, no? Papuntang Commonwealth, no? DTX Fairview. So, balit bababa din po kami mismo sa Payatas. So, sa inyo mga kalods, maraming salamat po muli. Please subscribe lang po yung ating YouTube channel, Ka Noy, at sa aking FB, no, Miss Aurelio Finol. God bless po sa inyo, guys.